Ayan mga pare ko, may nakita ko dito sa may kalsada, no. Ayan no. Yung mais, sayang yan. Binilad kahapon tapos ngayon nabaha, nabasa. Tuyo na yan kahapon tapos binilad ulit, ayun nabasa tuloy. Biglang umulan kasi. Hanggang doon sa pinakadulo doon tapos sa pinakadulo naman sa kabila. Napakarami. Ayan at nabasa lahat yan. Ang pagkakaalam ko kasi pag mais, pag once na nabasa, i-reject na yan eh. Kaya sayang. Kawawa ang may-ari nito, luging-lugi na to. May presyo pa naman ang mais ngayon, labing-siyete isang kilo. Mahal na yun. Pero ganito ang nangyari. Nabasa. Dahil biglang umulan kanina. Kaya sayang yan, oh. Ang dami. Yung mga pare ko, yung mga nakaparking dyan, nakalamod jeep. Yan, pero kuliglig mga yan.